Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At natatawa kayo, mga kasawi, kasi ang ating sender ay isang babae pero napakaastig nito, mga kasawi. Tingnan niyo po ito. Idol, good morning po, idol. Bakit po tuwing nilololipop ko ang ulo ng manoy ni Mister ay nakapapakapit siya sa ulo ko ng gustong gusto niyang paulit-ulit kong kakain ko yung parang ice cream? Ako lang po ba ang gumagawa ng ganito? Sana mapansin niyo po. <laughs> Ayan. Natawa ako sa ating sender. So, syempre, mga kasawi, ang sabi ng ating sender, ang kanyang asawa daw ay gustong-gusto lagi na pinapakain or pag nilolipop niya daw ang kanyang batuta ni Mister ay talaga namang lalo na itong gustong-gusto at talagang paulit-ulit na para bang ice cream yung tingin niya. Ayan, at gustong-gusto ng kanyang asawa. Syempre, magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi, sa ating sender. Yes, may mga kalalakihan talaga na number one na talaga nila na gustong-gusto nila na pinapakain ang kanilang mga batuta, mga kasawi. Alam niyo ba kung bakit? Dahil doon nila nare-release ang kanilang L, mga kasawi. Alam niyo ba, mga kalalakihan, kapag ka once na sila ay nagpapakain ng kanilang mga batuta or lato-lato, mga kasawi, ay talagang isusubsob ang iyong ulo. Lalo, lalo pa kapag ka once ang isang babae ay magaling itong maglolipop ng lato-lato ng isang lalaki. Naku po, sabi ko talaga sa inyo, talagang isasagad pa ito ng sobra-sobra ang mga ulo ninyo, ang mga nguso ninyo, ipapasubsob niya ng sobra sa kanilang mga lato-lato. Kaya kung mapapansin nyo sa mga kababaihan, lagi talagang ginagawa ng mga kalalakihan talaga na kapag ka during sila na maghana-hana ay gusto nila na talagang pinapalulipop ang kanilang mga batuta. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi isa yan sa mga kahinaan ng mga kalalakihan na pinapakain nila ang kanilang mga batuta, mga kasawi, dahil doon ang kanilang satisfaction. Lalo kapag ka once na ang isang babae magaling ito maglolipop, nako, sabi ko talaga sa inyo, talagang sabi ko sa inyo, sasabunutan talaga kayo ng inyong mga asawa. Ayan, ulo ipapasubsob sa kanilang mga batuta, tapos sabay sagad. Ipapasagad sa inyo na sobra-sobra para mas lalo silang nai-L. Minsan pa nga, mga kalalakihan, di ba, kung mapapansin nyo, kapag sa sobrang L na L na L na talaga sila, napapamura pa ito ng S. Alam niyo na yun, mga kasawi. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi sa sobrang hindi na nila makontrol ang kanilang nararamdaman. Kaya lahat na at sigaw ay ginagawa na nila kapag ka once sa sobrang nasasarapan sila sa inyong paglolipop. Kaya ang mga kalalakihan, para lang kayong kumakain ng candy na paulit-ulit na talagang labas loob, labas loob, 'di ba? Yun ang ginagawa ng mga kalalakihan para mas ma-enjoy nila yung ginagawa ng isang babae. Kaya sa mga kababaihan na talagang hindi pa magaling maglolipop, pag-aralan niyo po, lalo't lalo na pag inyong asawa na yan, syempre naman, gustong-gusto yan ng mga kalalakihan na talagang madalas sila nalulolipop kasi doon sila Mas mabilis mael, mga kasawi. Kung mapapansin nyo, mga kalalakihan, di ba? Minsan nga, kapag once na hinahawakan mo lang ang mga kalalakihan sa kanilang mga batuta, unti-unting himas, ayan, at paglalaroan, aba, magulat ka, toink, nakatayo na ang kanilang mga batuta. Kasi nga, dahil sobra nilang nasasarapan at na-el sila at mapasasabi ng isang lalaki, ang sarap nito, sobra. Yan ang uulitin mo araw-araw kapag ka ginagawa mo ito para sa akin, mahal. So, yan yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag once na satisfaction talaga sila. Sobrang sagad, mananabunot, isusubsob ang nguso mo sa kanilang mga batuta at ang ending nito ay mapapasigaw pa sila ng S, yan na, isagad mo na ng bongga, ang sarap nito. So, yun lang po, mga kasawi, sa ating sender, naway naintindihan mo kung bakit. Ayan, normal po sa mga kababaihan na kumakain ng mga lato-lato ng mga kalalakihan as long as asawa at mahal nila. Lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.